Nasa kustodiya na sila ngayon ng Surigao City Jail. Si Datu Adlaw nagpaunlak ng interview.
Ako'y pasultihon, wala gitay kaso. Ang among gibuhat bis sa batas man sa Dios. Republic Act eight three seven one, I P R A Law of nineteen ninety-seven, Divine Customary Law since time immemorial. Kaming mga diplomat, exemption kami. Dili kami pwede kasuhan, dili pwede prisuhon bisag makawaran pa. Tungod kita usab nga mga diplomatic, nga kita ang mga kaliwat sa atong mga hari ug mga rey.
Winner is... <laughs>
Puldato. Medyo nagniwang na puldato ba? Pero may tissue siya.
Hama si Dato? Hama si Dato?
Ito siya. Hinihit na siya pagkaon sulod ba? Uy, si Auntie oh. Si Bae ug si Auntie Esther. Kumusta na lang sila?
Kato si mo to si Bay? <laughs> Hi.
Auto update na to, Lods.
Matapos ang ilang buwan na sila'y nahuli sa isinagawang raid ng uh, pinagsanib na puwersa, ito na ang kalagayan nila ni uh, Datu Adlaw at Bae Esther. So, kung maalala ninyo sa Ikalawang Pedro, Kapitulo dos, versikulo tres, may paalala si San Pedro. Sa kanilang kasakiman daw, lilinlangin ang mga tao sa pamamagitan ng kanilang aral na kathang isip lamang. Alam natin na itong grupo nila ni Datu Adlaw ay merong katla, kathang isip na aral. Imagine, para sa kanila nag-expire na ang batas. Para sa kanila, dahil nag-expire, sila na ang gobyerno, may sarili silang gobyerno. Kaya, kung makita ninyo, kahit inaangkin nila na sila'y indigenous uh, people, na ayon naman sa mga otoridad ay huwad daw na indigenous people. Pero nakasuot siya ng abito, chusabol, na parang pari at nangmimisa. Matagal na sila sa lungga kung saan parang kampo nila sa na-squat na area.
Mananatili siguro sana sila kung di ginawa yung puwersahang pagsarado sa ilang mga tindahan matapos hiningan nila ng contribution. Tatalakayin natin ito, mga kapatid, samahan niyo ko. Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia! Kumusta sa lahat ating mga uh, suking taga-subaybay? Welcome po. At sisilipin natin ano na bang nangyari nila ni Datu Adlaw at Bae Lourdes matapos ilang buwan na sila'y nahuli sa isinagawang sanib puwersa na pag-raid sa kanilang lungga. Oh. So, uh, kung maalala ninyo, nag-viral sila si Datu Adlaw matapos puwersahan nila na ipadlock yung ah, ilang mga establishmento oh, para sa mga uh, mga di alam, ito ang nangyari. Oh, yan. Ito ang nag-viral noon,
Pa-receive dong ang papel.
no, na
Ni ami dong magpadlak ni. Padlak ka ni.
oh, so yan, uh, may security sa isang uh, establishment na sabi niya, nandito kami para isarado namin ito. Bago ito nangyari, yung mga tauhan ni Datu Adlaw ay nagpunta na para umano magkolekta ng contribution doon na sa kanila magbabayad ng buwis.
Oo, kay wala man sila mo comply sa free prior and informed consent sa rightful owners ancestral land. So kung gusto nilang mopadayon, munaog sila sa federal, mo comply sila.
O, yung federal na tinutukoy niya, yung nadimulis na na area, mga kapatid, no? Uh, matapos sila hinuli sa uh, pinagsanib na puwersa, pagkagabi, dinimulis na talaga yung area, yung uh, mga bahay sa lupa na so, ayon sa kanila, inaagaw lang din.
No.
Sa federal. Kay niya man sila sa ancestral land, wala man sila mo comply og pre-prior maingon man sa L O C. No? Oh. Para magpadayon ang ilang business, manaog sila sa federal. O, di ba? Kay niya man sila sa ancestral land. O, tao rin og tarpaulin.
Yung maliban na nilagyan nila ng padlock, yon, uh, uh, nilagyan din ng tarpaulin na sa kasalukuyang isasarado na ang naturang establishment.
Dili ni pwede magabli
Di pwedeng buksan daw
kung dili sila manaog sa federal.
kung di sila pu- uh, pupunta doon sa federal yung uh, nagiging kampo nila.
No? O kaha magkaso na lang sila
O yon, hinamon pa dito ni Datu Adlaw noon na magsampa sila ng kaso.
para mapamatud-an. Oh, pero kani dili kung kagubot ang atong katuyuan para mosangko ta sa kaangayan, no, kalinaw nga makita natong kabaguhan sa atong nasod Pilipinas.
Nag-viral ito na video, mga kapatid, at ilang mga uh, dahil ma- maraming mga sinasarado dito, ito,
Oh, sila sa federal.
ilan pa mga establishment dito ang isinarado, yon nilagyan pa ng tarpaulin nila.
Sige, kustara.
May mga dala silang matataas na itak. At itong ilang mga kasama nila ay uh, sumuko na sa P N P, no?
Tini dong.
At ayon sa mga ilang kasama na pinangakuhan daw sila ng malaking sahod at lupa.
Under management sa Federal Tribal Government of the Philippines.
Oh, ito ang nag-viral. At sinuportahan naman ito ng iba pang grupo na nagpakilalang I P na hindi din kinikilala sa gobyerno na legitimate na I P. Ito.
Ang ako masulti ng pagpamadla, mahimo na ma'am sa lumad.
Ah, so posible na siya
Oh, so yung pagsasarado umano, pwedeng gawin daw umano yon sa mga uh, lumad.
mahitabo
Pananglitan ang ilahang yuta na declared na karon nga ancestral domain. Namo gyud sa Republic Act eighty-three seventy-one.
Kung ang lupa ay naideklara na ancestral domain, maari daw umanong isarado ng mga uh, lumad, yung indigenous people. Ang problema, sila lang ang nag-claim na yung mga lupa na yan, hindi lang sa uh, Surigao, kundi ayon kay Datu Adlaw, Ah, pati na ang mga lupa sa iba't ibang bansa, under na sa kanila. Ang problema, nag-expire na ang batas, sila na mismo ang batas.
I P R A Law of nineteen ninety-seven nga nagpamantala nga ang tag-iyas kayutaan sa unang panahon ang mga lumad or tumandok nagkalain-lain nga tribo.
Mm.
Kay sa gani sa kining gitawag nato karong N C I P, National Commission of Indigenous People, nakakolekta sa one hundred ten tribes according sa ilang listahan.
Oo. Ah. Mm.
But ako di ko may one hundred ten tribes na. Pero kay kami, wa may may madawat sa N C I P.
Mm.
Oh, sila din, di sila kinikilala ng N C I P daw, no, na legitimate na grupo.
Mm.
Na pila ka tribo pa, mura niabot ng isura two hundred na wala ma-recognize sa N C I P.
Mm.
Ang ilang i-recognize, ang habi lang nila kay naa mo independent group of uh, gitawag independent nga grupo sa mga indigenous or lumad, no?
Kaming mga tribo, mayroon kaming sariling gobyerno, self-governance, kung sa tawagin sa English, andoon sa I P R A. Sa gobyerno namin, ang pinakataas doon sa uh, struktura namin ng Panginoon, tinatawag namin Manama or Magbubuot. Sunod doon yung customary laws, Tangan Paabian. Doon sa baba, may tulong kaming tatlong department doon na doon nalalagay yung pinag-uusapan. Ang isang departamento doon na tinatawag namin dato, alternate niya ang bae, ibig sabihin, indigenous political uh, leaders. Sunod naman yung bailan, tinatawag namin indigenous spiritual leaders. Pangatlo, Bagani is indigenous uh, ancestral protector or cultural guard.
International Customary Law giingon na nga far back since time immemorial nga og diha gyud mi. Ug gibuhatag balaod mao nang tawag I P R A, Indigenous People Rights Act of nineteen ninety-seven.
Mm. Oo.
Sa Dios since time immemorial nga diin mao ang Republic Act eight three seven one,
Ito, nang na-interview pa siya sa media, nung di pa siya nakulong, ah, di pa nahuli.
I P R A Law of nineteen ninety-seven, Divine Customary Law, na under ta sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines kay gibakwi na kita sa Dios pinaagi sa batas. Okay, tapos na ang balaod sa under civil government.
Oh, so ayun, idineklara talaga nila na ah, tapos na ang ah, mga batas sa gobyerno.
So gibalik ang katungod sa lumad. Nga no, gibalik apan ang problema naay balaod ang lumad. Kanang gitawag nag I P R A Law in the People Right of nineteen ninety-seven, but it's sad to say, ma'am, wag ngipon ng balaora until now.
Mm.
Nga daghan na nangamatay ana, mas kusgan pa hinuon ng M N L F.
Mm.
Kay gitagaan sa balaod giilang ilang ilang eleven zero five four. Pero mao lang ipwede ng patay.
Yan, at dahil sa ilang mga sumuko na miyembro ni uh, uh, eto, makita natin na uh, makita natin na parang parang pari si Datu Adlaw dito.
Parang siya ang
Ayan, eto na uh, nakasuot ng chasuble at uh, abito.
pare o nagbibless siya ng mga tao. Dalawang beses siya na naginip na aalis
Uh, nagsimula ang kaniyang pagiging pari dahil sa panaginip. Imagine yan.
siya ng simbahan dahil may utos sa kanya ang taas-taasan na sasali daw siya sa federal. Bagong gobyerno daw ang tribal. Tao may samurai, pinagawa nila. Siguro kami kung tutuusin ni mga dalawang daan na marami nang tinanggal dahil ang hindi sumusunod sa batas ng federal, tatanggalin.
Sa ilang mga pagsalig, tag eighteen thousand a monthly, mudagan og fifty thousand. Magwardya mis compound, membership ka sa Federal Tribal. Pag
Ayan ang uh, membership ng uh, Federal Tribal at kahit walang lisensya, driver's license, di daw umano pwedeng hulihin.
mayroon ka nito, pwede na kang gamit mo sa pagbiyahe. Kahit saan ka punta, ito ang ipakita sa mga uh, naka-checkpoint.
Oh, yan ang kanilang paniniwala na yun lang ang ipakita. No? Ang tawag nila niyan ay diplomat. Kaya ang babala noon ng uh, hippie,
Mabibigyan natin ng sapat na talino yung mga kababayan natin, hindi po sila kikilos or gagalaw ng labas sa batas or laban sa batas.
Maging maingat ba, especially ang pag-join sa mga organization. Dapat marunong tayo na mag-determine kung scam ba yung activity. Iti-take advantage talaga nila yung educational attainment ng tao plus yung kahirapan ng tao.
oh, yun, uh, daming na scam. Kaya yung di sumuko, nahuli, damay sa isinagawang uh, simultaneous o kung uh, yung raid ng P N P, S A F at C I D G. Ito, So, ito ang nangyaring uh, raid hanggang binasahan sila. No? Ito na ang pagbasa kung maalala ninyo mga kapatid. Ito mga nakuha, no? Yung mga itak nila.
Daghan undang oh.
No? Yon.
Nadakop na si Datu Adlaw ug si Bae Lourdes Infante. Latraka.
At matapos ito, ang huling uh, video na lumabas sa social media, ito na sila.
And the winner is...
Yon.
<laughs>
Oh, na nakagupit na si Datu Adlaw dito.
To dato. Medyo nagniwang na to dato ba?
Oh.
Pero may tissue siya.
Uh, may gupit na siya.
Hama si Dato? Hama si Dato?
Adlaw.
Put siya.
Bae Lourdes.
Nihit na siya pagkaon sa ba?
Itong dalawang asawa niya.
Uy, si Auntie oh.
Si Esther at Lourdes.
Kay Bae ug si Auntie Esther. Kumusta na kan sila?
Kato si Moto si Bay?
Palagi nila na binabanggit, God is Justice.
Hi!
Auto update na to, Lods.
Oh, yun. God is Justice. Kaya yung sinabi nila na God is Justice, ang mayor ng Surigao na si Mayor uh, Paul Dumlao, ang sabi niya,
Waya niya akong mga kilayan, kay nakaduster man, waya mo doon isa corona di na. Pero di ba lang si sa God is justice? Kuman, justice is served.
so yun. Uh, ang problema lang kung uh, totohanin nila na di sila nangangailangan ng abogado daw dahil may sarili silang batas. Kung maalala ninyo, sabi ng Hipi, merong mga kasong isinampa sa kanila na kung mapatunayan ay habang buhay na makukulong. Oh. Ewan ko kung uh, tatanggapin ba nila pagbigyan sila ng uh, P A O na uh, abogado dahil nauna nang sinabi, di umano sila nangangailangan ng abogado. So, yon ang update nila ni Datu Adlaw at Bae Lourdes at sa mga kasama. Wala na yung uh, tirahan nila uh, pagkagabi, oh, kinagabihan, matapos sila nahuli, winasak talaga yon. Kaya kung balikan natin ang pahayag ni San Pedro sa uh, ikalawang uh, Pedro, Kapitulo dos, versikulo tres, sa kanilang kasakiman. Lilinlangin nila kayo sa pamamagitan ng kanilang aral na kathang isip lamang.
Matagal nang nakahanda ang hatol sa kanila at ang pupuksa sa kanila ay hindi natutulog. Dami ng mga maliban sa uh, grupo ni Datu Adlaw na lana, na wasak na matapos na huli mga kapatid. Uh, daming mga sikta ngayon, no, alam niyo naman, na nag-aangkinan na sila ay tunay kahit tatag lamang ng tao. Oh. So, kaya mag-ingat. No? Halimbawa, pag-aanib ka sa Iglesia ni Cristo, yung paraan ng kanilang binyag, in the name of Jesus, invalid na. Dahil ang utos sa Mateo Kapitulo twenty-eight, nineteen, twenty, ang proper formula ay Trinitarian formula, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Merong mga ibang sikta na kinikilala na valid ang kanilang binyag. Isa na yan ang Seventh-day Adventist, kinikilala yung valid dahil Trinitarian. Pero grabe din ang kanilang atake sa pananampalatayang Katoliko. Pero wala silang wala silang Eucharist na sa Juan Kapitulo six, fifty-three, ang Eucharistia ang pagkain ng ating kaluluwa para tayo'y magiging banal. At anong requirements para makapasok sa kaharian at makita ang Diyos? Hebrews chapter twelve verse fourteen. Oh, kung walang kabanalan, di makita ang Diyos. Ang tanong, sa dami ng mga natangay nitong iba't ibang mga siktang tatag lamang ng tao, meron pa bang kaligtasan sa labas ng tunay na iglesia kahit merong turo ang simbahan na extra ecclesia nulla salus? Outside the church, there is no salvation. Dahil merong iisa lamang na iglesyang tatag ang ating Panginoon Jesucristo na dapat tayo'y aanib. Pero may kaligtasan ba sa labas ng tunay na iglesia na tatag ng ating Panginoon Jesucristo? Tandaan natin ang sinabi sa Mateo eighteen eighteen. Ano man ang ipahintulot sa kanyang simbahan dito sa lupa, ipahintulot din doon sa langit. At ano ang sabi ng mga otoridad ng Simbahang Katoliko. Lalo na, oh, lalo na sa Lumen Gentium number sixteen, through no fault of their own, do not know the true Church of Christ, but nevertheless seek God with sincere heart and try in their actions to do His will. As they do it through the dictates of their conscience, they too may receive salvation. Sandali muna.
To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.